Tinanggap ng mga senior citizen mula sa anim na barangay ng Sultan Mastura, Maguindanao del Norte ang tig six thousand pesos na cash assistance mula sa national government. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Criza Chavez.
six thousand pesos ang tinanggap ng bawat senior citizen ng barangay ng Simuay Seashore, Solon, Tambo, Tapayan, Tarikin at Tuka, Sultan Mastura, Maguindanao del Norte sa isinagawang cash assistance payout araw ng Miyerkules, August twenty-seven. Pinangunahan ni former Mayor Datu Mando Mastura Junior ang pamamahagi ng cash assistance payout sa Municipality Gymnasium bilang kinatawan ng kanyang ama, si Mayor Dato Armando Mastura Al-Haji. Ang nasabing programa ay pinondohan ng national government at naisakatuparan sa tulong ni Elena Toribio, R S W, Municipal Social Service and Development Officer o M S S D O. Katuwang ang Office of the Senior Citizen Affairs at ang Ministry of Social Service and Development kasama ang lokal na pamahalaan ng Sultan Mastura. Namahagi rin ng lokal na pamahalaan ng Jollibee Meal Lunch sa mga senior citizen beneficiaries na labis namang pinagpasalamatan ng mga ito. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.